Eh, I don't like this one. I don't like.
Panigi yan, oh.
Ayoko. Nabulok na siya. Kahapon pa yan.
Kape-kape lang tayo.
Hi, guys.
Oo, lakad-lakad lang.
Pupunta kami ngayon sa Dammam, sa may Ramiz.
Pwede na lahat ngayon. Oo, mag-iwan lang ng ID.
Mamamalingki kami, bibili kami ng mga isda, gulay.
Yun na nga ang patakaran eh. At least may kalayaan na. Ngayon pa, nagkon ng gama.
Kasama ko si Tuhil.
<laughs> Number one na.
Mamimili kami ng bagtak sa manok.
Oo, ayan o, yung hari na yung nagbigay ng trophy.
Bibili kami ng bagtak sa manok. Alam niyo ba yan? Yung paa ng manok.
Alay, hindi kami, tulog kami.
Di ba?
Nakikon lang kami.
Ano kami? Ilan tayo? Walo? Walo tayo. Hatid sundo kami. Ano ba yan? Guys, ang lamig kasi kaya nakaganito ako. Umpisa na winter dito sa ano, sa Saudi.
Pwede tayo mag-open doon.
Mag-hi ka na.
Hi, Saudi. <laughs> Saudi. Hello, Philippines.
Ingat tayo sa world.
Ingat tayo <laughs> ingat tayo lahat.
Napanood ko na sa kuwan, yung hello.
Ayan na guys.
Hindi ko na yung tinatawag. Kuwan ba to? Wiwan ba to?
Ayun na guys, andito na kami guys sa Ramiz.
At meron palang tabi, oh. Ito pa, oh.
Guys, tingnan mo yung kasama ko. <laughs> Agnes! <laughs> Saan ka mag-iigib? Andi. <laughs> Mamamalingki kami. Eh, kasama ko may dalang balde. Guys, papasok na kami guys. Dito sa... First time ko dito guys. Ayun guys, yung mga gulay nila napakasariwa. Apat lima. Ate mo, marunong na sila magtagalog. Hala, first time ko talaga nakapunta dito.
Ang itlog, mamaya bili tayo doon, no?
Ano ba yan? Bilasa na yata yan. Nako, ano na siya? May katarata na. Tayo mga tao dito, mga Pinoy, mga Pinay, may dala-dalang mga timba. Ayan guys, ay, ito yung gusto ko. Magkano? Ha? 20? Ano saan na ba yun? Sariwa? Oh, wait, wait, digiga, digiga. This one, magkano? How much? 15? Oh, tinan mo, oh, sariwa, oh.
Sariwa. Magkano daw?
Hala, anong hipon to? How much this one?
This one? This one 50, 50 real.
50 real?
30 real.
This one, fresh?
Ah, fresh.
Why like pink?
This one, see.
Ah, this one?
This one.
River. <laughs> This one, how much? Diba yung hipon nila parang stripe? Ah, this one, ah.
Kam kilo one?
This one, this one. Ah, ah.
1 kilo?
Ah, kalas. Okay. 10 ang kilo. Ano ba yan? Sa Bisaya, lambay.
20 isang kilo.
Ito, tena. Tema mga tao dito, mga Pinoy, mga Pinay, may dala-dalang mga timba.
Hanap.
Ano to? Ay! What is this? Ah, ano nga sa atin yan?
What is that? Tanigi? Tanigi?
Ah, may hito, oh. Mm.
Hito.
Hito. Ano
Ano nga yan?
Ay, yung ano, yung parang barili sa amin.
Bariles? Masarap ba yan?
Oh, 15, laki.
Oo, press oh.
Dalawa, 10. <laughs>
10 daw.
Sarap niyan i-ano dahil ipaksiw.
Ano? Talaga?
Oo, ang sarap yan paksiw.
Ang laki. 10 na nga lang daw.
10.
Oo. Oo nga, oo. Eh,
Bumili ka na, masarap yan ipaksiw.
talaga?
Oh, sawi chap chap. Hada 10 ha, or here.
Parang wala namang laman.
Ay, ulo nga eh, masarap nga yun. Masarap kaya ang ulo.
Isa.
<laughs> Brother, this one 30?
One only. Sure ka, masarap yan.
Alin?
Yan.
Oo nga sa ano sa paksiw. Depende na lang paano ka magpaksiw.
Oi.
Hala, anong hipon to? How much this one?
This one?
This one?
This one 50, 50 real.
50 real? Why is him white? Why?
Take this one, 30 real.
This one fresh?
Ah, please.
Why like pink?
This one, see.
Ah, this one?
This one.
River. <laughs>
Ah.
This one, how much? Diba yung hipon nila parang stripe?
40 real.
Magkano?
Apart lima sari sari mix.
Ah, okay.
Sabi ko, hello, my friend, this one.
Tuhil, saan ka galing?
All.
Mafi police only 200 real.
Alam mo, 200.
200 daw dayo. See? Ano sabi niya?
Ah. Ano ba ito? Nagugulay to?
Saan yan? May munggo sila, may magic sarap. Oh, may togi. Agnesa! Yeah, nalanghap ko kanina kilikili. Ah, andito kami sa loob. Magkano to? Parang ang feeling ko parang may kumakalabit sa puwitan ko. <laughs> Magkano yan, luya?
Pang-interesan ba yung lupa mo?
Oo, ang tirisa ng liit-liit. Magkano ba yung luya? Ala, mangga. Ala, how much? Indian mango, guys. Ay, magkano to? Kuya, magkano to? Kuya, magkano?
Ada kilo 20 riyal.
20 riyal? Agoy, Ginoo. 20 riyal ang kilo, guys. Ang mahal. Indian mango ba to? Indian mango. Ang mahal naman. Uy, ayoko. Ito? Oh. Tinan mo, 20 ang kilo. Indian mango. Ayoko. Kuya, magkano ang kamatis?
8 kilo.
8 kilo? Magkano daw, te?
Dalawa, lima.
Ah?
Lima, 10. Ang limang piraso, 10. Pero yung dalawa, lima.
Iya. Dalawa 5, lima piraso 10.
Ah. Ah. Oh, parang ang Pinas lang, oh, tumpok-tumpok. Ay, balot-balot. Magkano ba to? Lagi kong nala.
Pero hindi mabait.
Ha? Hindi, hindi.
Munggo to ba? Di ba munggo to?
Munggo yan na pinatubo. Oh, isa. Maria, marunong na sila magtagalog. Mag-hi ka nga.
Iya.
Mag-hi ka.
Mahal kita.
Oo, wala.
Hello, mahal kita. Love you, baling Bagyo gulay.
<laughs>
Oh, sili.
Ah, wala problema.
Oh, walang problema. Sili, hanghang.
<laughs>
Ada hanghang, ah. Oh, lima riyal.
Thank you.
Mahal kita, bye-bye, mahal kita.
Halika na.
Bakit dito ka pa bumili ng itlog?
Dahil 17 raman ko dire dahil. Nakapalit ko. Puso ang itlog.
Asan itlog?
Oh, yan oh.
Wala na. Ano?
Naniron, tara na.
Tara.
At naman ni Day.
Ah, sito.
Sitaw na oh.
Eh, hindi, ano na siya, parang hinog. Fresh ka pa.
Hi.
<laughs> Ano, ba't ka dumaan doon?
Saan? Saan ang daanan?
Malay ko. Ato.
Kaya mauna ka na.
Diri.
Dito? Ay, lumabas na kami guys. Daming tao sa loob.